Magandang araw mga kananay! Nagprito nga ako ng isang pirasong isda at hinati ko nga lang sa dalawa. Ipangsasahog ko nga ito dito sa aking niluluto. Nakasalang na nga itong aking kaserola at nagpapakulo ako ng tubig. Magluluto nga ako ngayon ng kulitis mga kananay. At kanina nga bago pa nga lang ako magsalang ng kaserola ay hinamay ko na nga at tinanggalan na nga ng mga tinik yung mga kulitis.
Ay.
Hindi ko na nga sa inyo napakita kung paano tanggalin yun dahil meron na nga ako dating na-upload na nagluto nga rin ako ng ganito.
This.
At ito nga at kumukulo na nga yung ating tubig. Nilagay ko na rin nga kanina yung kamote doon sa pagpapakulo natin kanina, isinabay ko na. Napakadami na naman nga tumutubong kulitis dito sa amin ngayon. Kahit pa nga maliliit yan ay pupwede na nga yung ulamin. At kagandahan pa nga doon kahit pag maliliit nga ay hindi mo natatanggalan ng tinik dahil wala pa nga siyang tinik. At kapag maliliit pa nga lang yung bubunutin mo ay bubunutin mo na lang siyang buo, kaya kasama nga yung kanyang maliliit din na ugat. Kaya kailangan nga na hugasan mo lang yun na mabuti at pupwede naman din kainin yung ugat no dahil napakaliit lang din naman nun mga kananay. At napakasarap na nga nung pang-ulam. At ayan nga, nalagyan ko na nga yan kanina ng bagoong at tapos nga ay nilagay ko na rin yung ating panahog na dalawang pirasong hiwa ng isda. At pagkatapos ko nga ilagay yung ating panahog ay isusunod na nga rin nating ilagay itong mga kulitis na ating nang nalinisan at nahugasan. Mukha nga lang nga na napakarami yan, pero pagka yan nga ay naluto mga kananay, yan ay liliit nga at iimpis. Kailangan lang nga din natin yang ilubog sa tubig para mas mabilis nga maluto. Kaya naman hinahalo-halo ko lang siya hanggang sa lumubog nga lahat yung, yung ating kulitis sa kanyang sabaw. At kapag nailubog na nga natin ng mabuti yung ating mga kulitis ay saka naman natin ulit tatakpan at hihintay na lang natin yung malutong mabuti. Madali lang din naman na itong iluto maluto mga kananay, kaya ilang minuto lang din ang ating hihintayin. Kayo ba mga kananay ay kumakain nga rin ng ganito? Mag-comment nga rin kayo kung kayo kumakain ng ganito at kung saan tagalugar nga kayo. Lumabas nga lang ako sandali at pagbalik ko nga ay tinignan ko na nga itong ating niluluto kung luto na nga ba. Pero pagtingin ko nga ay hindi pa nga siya luto at hindi pa nga kumukulo, kaya tatakpan ko ulit. Sa pagluluto nga nito mga kananay ay hindi nga masarap kung lusak itong pagkakaluto. Dapat nga lang ay yung tama lang at hindi nga lusak at hindi naman hilaw.
Mas.
Sarap lang talagang luto dyan ay yung saktong-sakto lang ang pagkakaluto. Kaya nga panay-panay at mayat maya ko nga din siya tinitignan at ayoko nga talaga yung malusak. Tinikman ko na nga rin para naman malasahan kung tama lang ba yung pagkakatimpla. At pagkatikim ko nga ay naalala ko hindi nga pala nalagyan ng seasoning kaya medyo kulang nga yung lasa niya. Isa nga rin ang seasoning na nagpapasarap sa aking mga niluluto, kaya naman hindi ko hindi ko nga din pinapawalaan na mau ang aking mga niluluto. At hindi pa nga masyadong luto yung talong at yung ating kulitis, kaya naman tatakpan ko ulit at para dire-diretso na at para mas mabilis na nga ang ating pagluluto. At onting-onti na lang talaga mga kananay at malapit na lang talaga itong maluto.
Alalay na nga lang din ang aking paglalagay ng apoy dito sa aking niluluto at baka naman nga malusak. Ito pa naman kalan ko ay napakalakas at napakainit nga kaya hindi na kailangang lakasan pa yung apoy. Napakaganda nga rin yung pagkakagawa nitong aking kalan at ang gumawa nga lang nitong aking kalan na ito mga kananay ay ang aking mister. Napakatipid nga rin ito sa kahoy at napakadali pang magluto rito mga kananay at kahit pa nga kahagahita at kasing laki pa nga ng binti ang iyong ilagay na kahoy ay po pwedeng pwede dahil malaki nga din yung kanyang bunganga. At isa pa nga sa mga nagustuhan ko dito sa aking kalan na ito mga kananay ay hindi nga mauling sa aking mga kaserola at kaldero. At eto nga mga kananay, ang dami ko na nga kuda at luto na nga itong ating nilulutong kulitis. Eto na nga at napakasarap nga talaga din ng ating pagkakaluto at napakasarap talagang humigop ng sabaw. Eto talaga mga pang-ulamin na it ganito ang hinding hindi mo talaga pagsasawaan at hinding hindi ko nga din hihindian. Bukod pa nga sa nakalibre ka at napakasustansya ay napakasarap rin naman talaga nito. Talagang mapaparami ang iyong kain at talagang uulit-ulitin mo rin ang pagluluto nga nitong mga ganito. At syempre pa, dahil pagpapala nga ito para sa atin ay hindi natin kakalimutan magpasalamat sa ating Panginoon. Thank you Lord sa mga pagpapala. At hanggang dito na lang muna mga kananay at ako'y kain na kain na nga at gusto ko na nga kumain ng kanin. Salamat sa inyong panonood at nawa ay pagpalain tayo ng ating Panginoon.